Hello mga sisi ko! Good afternoon! Kumusta? Ayan si Kuya Dave. Shout out sa'yo, Kuya Dave. Kararating lang ni Kuya Dave. Bumili ng anim na sako ng bigas na tig twenty-five kilos mga sisi. Galing siya sa school ni Kring. Nagbayad na naman ng tuition. fifteen thousand po ang binayaran ni Kuya Dave ngayon para sa exam ni Kring Kring. Iba pa sa susunod na buwan na naman. Ganyan po kalaki ang bayarin namin sa school. Tapos sabi ko sa kanya, punta ka na lang sa palengke para hindi masayang yung, ito yung uh, natira sa pinadala kong pera. Sabi ko, punta ka na lang sa palengke, daan ka na lang, at least uh, alis ka naman lang, pumunta sa school ni Kring, pili ka na lang ng bigas para hindi sayang yung gasolina mo. And sabi niya, nagtaas daw ang bigas ng ten pesos na naman. So up and down ang bigas ngayon. Buti na lang yung price namin sa bigas ay hindi namin uh, binawasan muna. So stable lang muna siya. And syempre, time check is alas dos ng hapon. Bumili si Kuya Dave. Bakit ganito na lang kaliit yung ano nila?
Amot sila. Mahal siguro. <laughs>
<laughs> Binignit na dati. Malaki to mga sisi. Pati pa naman binignit. Magkano ang price nito? Initin ko pa to.
Um, quality at tanan ako ng bayaran.
Initin ko pa to mamaya. Mamaya na ako kakain kasi meron akong i-update tungkol sa sari-sari store. Tapos siupaw. Itong siupaw din nila. Ang liliit ng mga ano nila, no?
Dako ang sipaw.
Ito, siupaw. Ayan. O, kain ka na. Gutom si Kuya Dave. Tapos mga sis, ah, kumusta pala kayo? Ulitin ko ha. Kumusta kayo? Siguro hindi ako nakapag-vlog uh, mga ilang araw kasi wala akong maisip na i-content <laughs> sa inyo mga sis. And ayan, kahapon pala dumating yung order ko from Shopee. Yung organizer nga na ganito. Ito ay large, large size ito mga sisi. Ito yung malaki. Tapos, nagkuha ako ng dalawa lang muna kasi gisukat ko pa doon sa lagayan ko ng school supplies kung yung medium size ay swak ba. So, swak na swak talaga ang medium size para sa mga school supplies. So, ipapakita ko sa inyo yung uh, nabili kong ano, mga organizer. Tapos sabi ni Kuya Dave, sabi ko sa kanya, dagdagan ko pa. Sabi niya, sige, order ka na kaagad. Siguro nagustuhan niya yung uh, arrangement ko doon. So, ipapakita ko sa inyo ang before. Ginawa ko na siya kagabi. Para ngayon, madali na lang, mabilis na lang, tapos na kaagad. Hindi na ako mag-vlog pa na habang nag-a-arrange pa ako. So, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay uh, yung before and ngayon ay ang after na. Okay, mga sisi ko! Mga sisi ko, nakabili na tayo ng sampung medium size. Ayan.
Sampo yung kinuha natin ngayon. So ito lahat ay nagkakahalaga ng five hundred forty pesos. So dala na shipping fee. Uh, ang amount bawat isa, ang price ng bawat isa nito is nasa fifty-four pesos na siya. Pero hindi ka naman lugi sa fifty-four mo kasi nga okay naman siya. Ayan, malaki-laki naman. So ten pieces ito. Meron na akong uh, ginawa. Ayan, temporary lang muna ito. So ito yung mga maliliit. one fourth na note, notebook paper. Yan, one fourth. Tapos meron din tayo ditong lengthwise. Ayan. So kahapon, yung nabili nating uh, stick glue, malaki at saka maliit. Ayan, sampu. Kumuha ko ng sampu nito kasi maraming naghahanap ng mga malalaki. At itong maliliit, ayan, twelve uh, packs ang kinuha natin. Okay, so dito tayo na side sa lagayan ko ng aking mga school supplies. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, so ngayon ay mag-o-overtime si Ate Rose ninyo para makita natin agad yung before and after. So ang aking school supplies area ay ito yun. Ayan, sa taas ay ang mga lagayan natin ng mga diaper. Ayan, nabili din natin itong organizer na to. Tapos dito na side, ayan, mga notebook. So, nagkarambula pa talaga. So, dito na side, dito ko ilagay yung mga nabili kong organizer. Kung kita nyo naman mga sisi ko, ayan oh, nagkarambula na. Ayan. At saka yung kulay blue na nabili ko, ilipat ko itong aking mga stick glue doon. Ayan, per, per size na siya, malaki at maliit. At saka yung itong aking mga, ayan oh. Yan, mga pentel pen, aking mga white glue, ayan, lagay natin doon. So, ngayon ay mag, ano na ako, mag-start na akong mag, uh, organize nitong napakakalat na lagayan natin ng school supplies. Ayan, so ganyan siya. Pati pa doon sa taas ay may nakalagay pang mga school supplies, mga sisi. So, dito na part, pag-isipan ko ba kung magdagdag ako or papalitan ko itong mga na, tray na nakalagay dyan. Siguro sa susunod na lang kasi pricey din siya, fifty-four pesos. Kapag marami yung bilhin ko, syempre, uh, malaki na yung mabayaran natin. So, unti-untiin na lang natin mga sis. Ayan, dito nakalagay yung ating mga school supplies. So, medyo naayos ko na siya kaya hindi na masyadong nagkakagulo. Ayan, papunta doon sa taas. So, ayan na mga sisi ko. Ayan, di ba? Ang ganda tingnan. Marami siyang malagay. Ang kagandahan lang, kasi sukat na sukat siya mga sis. Oh, pwede siyang lagyan ng tatlo. So, tatlo yung item na maipasok natin dyan. Pwede nating maipasok. So, kung dalawa lang, okay lang din. Kung uh, ang ilagay natin ay yung mga matataas, mahahaba na mga item, pwede lang siyang dalawa. Pero, kung yung mga item na katulad ng mga stick glue lang na hindi naman siya ipahiga lang, so pwede siya sa tatlo.
Okay, so dito tayo mga sisi ko. So ito yung uh, bigas na nabili ni Kuya Dave. Ayan, anim lang muna kasi anim lang yung kaya ng sasakyan mga sisi ko. So ito pala, bumili si Kuya Dave ng half sack ng Golden Bihon. Napakamura lang nito mga sisi ko. Pag sa wholesale tayo bibili. Mahal yan kapag sa grocery, nasa forty plus. So nasa thirty-five o thirty-two pesos lang ito sa ito ay half kilo. Ayan oh. four hundred fifty-four grams. And taran! Ayan na mga sisi ko. Tingnan nyo naman yung uh, pinakita ko sa inyo kanina ang before na hindi ko pa naayos. Maganda talaga siya mga sisi ko. Ayan, para sa mga school supplies. Bakit ko nasabi na maganda siya sa school supplies? Kasi nga ganito oh. Tingnan nyo mga sis. Itong mga stick glue. Ayan, nilagyan ko na ng price. So, kung gusto nyo, comment kayo. Kung gusto nyo bumili ng ganito, ilalagay ko yung link. Kapag may mag-comment, lagay ko ang link. Pero kapag walang mag-comment, hindi ko ilalagay. Kasi baka nakabili na kayo, late na ako. <laughs> Alam nyo naman, ngayon pa ako nakaluwang-luwang konti. So, nakabili ako. So, swak talaga siya. Sakto lang. Kasi pag uh, yung small ang bibilhin natin, lalabas ang ayan, stick glue. Kasi hanggang dito lang. Dito lang kahaba yung uh, small size. Kaya medium. Ang isuggest ko sa inyo, medium size talaga. Kasi pasok talaga. Oh. Ayan, pasok lahat. Ayan. Sa mga suklay, pasok lahat. Same size lang siya. Ayan. Kasi pag, yun nga sabi ko, lalabas yung kalahati nito pag small. Uh, lalabas ang kalahati ng item kapag small ang bilhin nyo. Kaya, kung ako sa inyo, medium size. So, sa mga toothbrush, ayan, oh. Kasyang-kasya. So, ito ay para sa kids. Ito para sa adult toothbrush. So, ganyan. May mga eraser tayo dyan. So, uh, maganda siya kasi kasya ang tatlo. Pwede siya sa tatlo. Pero kung ang ilagay mo naman ay matataas, pwede siya dalawa na lang. So, arrange talaga siya tingnan mga sisi kapag ganito yung gamitin natin. Ayan, oh. Cutter ko, maganda din siya tingnan. Tapos ito, compass. So, madali lang siyang makita kung uh, ano, may kulang ba, konti na lang ba. So, dito na side sa taas, sabi ko nga kay Kuya Dave, uh, itong lagayan ko ng mga papel, ayan, i-arrange ko ito. Dagdagan ko siya ng another ten. So, sampu-sampu lang muna yung bibilhin ko kasi depende yan sa shipping fee. Tapos ito dito, magdagdag ako. Kunin ko na itong mga papel at ilipat ko na yung mga papel-papel ko dito. Tapos yung mga naka-tray yan, magamit ko pa naman yung mga trays na maliliit. Yan naman yung uh, ililipat ko sa mabili nating bagong uh, ito, bagong ganito organizer. So medium pa rin ang bibilhin ko. I-arrange natin yan mga sisi. Para naman at sabi ko, diba, nahihiya na ako sa inyo kasi nga yung tindahan ko nagba-vlog ako, super kalat. So sige lang, uh, gastusan ko talaga siya para sa ating uh, organizer para maganda tingnan. So kukunin ko na yan. And itong mga papel-papel na yan, yan, ilalagay ko dyan sa, ano, ilipat ko siya. Dyan ko siya i-arrange, pati yung mga grade one, grade two, notebooks, ito na siya dito. So lahat ng mga nandito na ay ilipat ko dito. Ayan, kapag uh, dumating na naman yung bago kong order na mga ganito. Tingnan nyo naman mga sis, di ba? Organized talaga. Dali, madali lang makita kung ano yung mga item na nauubos na. Tapos yung before ko na nabili, alam nyo ba kung magkano to sa Japan Homes? Nasa sixty-six per piece. Ayan, per piece ito ha. Apat na layer to. So, per piece ang benta nito, uh, sixty-six. So, dito na lang ako sa fifty-four. Uh, dala na shipping fee kasi five hundred forty yung nabayaran ko. Lahat-lahat na. So, thirty-five lang kasi to. Actually, kaya lang nagiging fifty-four kasi five hundred yung uh, forty yung nabayaran ko. So, estimated ko lang talaga as uh, nasa fifty-four each. Dala na shipping fee. So, ito ay uh, hindi naman ano siya yung malambot. Hindi masyadong ano. Ayan. Pero nagamit ko pa naman sa mga index card ko. Sabi ko nga, di ba? Tapos sa mga papel na one half, lengthwise, and one fourth. Ayan. So, abang-abang na lang din. Ito medyo okay-okay na. Pero kulang pa kasi ng organizer. Kaya ganyan lang muna. Meron pa akong gunting doon and balloons. So, hindi ko pa siya na-arrange. Kasi nga kulang ang aking nabiling uh, ganito. Organizer. So, stackable bin ang tawag niyan. Okay, so kanina din mga sisi, sa sobrang kalat ng lagayan namin ng mga ano, nagligpit din ako dito kaya busy ako ngayon. <laughs> Lagayan namin ng uh, cellophane kasi nga nagbebenta din kami ng mga plastic na cellophane. Sobrang kalat ito dito. So ang ginawa ko, uh, napaka-useful talaga para sa akin yung box ng cornetto. Ito'y box ng cornetto. So pinutol na lang namin sa harapan kung anong size ang kasya. So ganito yun yung ginawa namin. Ito yung plastic na ginagamit namin para sa yellow, mahaba, three by sixteen. Tapos ito naman, ayan, may maghanap na mga ganyan. Yan, ganyan yung mga plastic na benta namin dito. So kulang pa yan, <laughs> kulang. <laughs> Kulang pa yan mga sisi ko kasi uh, wala akong uh, naitago na ano ng cornetto box. Bukas pa yung ibang ano. So dagdagan ko yan dito. Ayan, so medyo okay na. Kung napansin siguro ninyo before and after, sayang hindi ko nakuna ng ano. Grabe, hindi ko talaga mano yung kalat dito. So ngayon maganda na siya. Ito yung ginawa ko kaya nabiso ako ngayong araw. So ayan, di ba? So abang-abang lang pag dumating yung ano uh, organizer natin na bago dito natin ilagay. Ayan. Kukunin na natin yan para lahat ng mga Maliliit na mga item ay isang ano na lang sila. Hindi na sila makalat. Uh, wala nang nakalagay pa dito na party. Ayan. Lahat yan tanggalin natin. At mga sisi ko, di ba? Uh, siguro masabi nyo, Ate Rose, late ka na sa stackable bin mo kasi kami nakabili na matagal na. Alam nyo naman mga sis, uh, kulang tayo sa budget, pero sige lang, it's better to late than never. <laughs> Di ba? Kaya, ayan, pinag-ipunan ko talaga to. Pa, pag mag-order ako sa susunod, uh, next uh, batch is pang tatlong order ko na. Ayan, it's better too late than never. At least, uh, paunti-unti, uh, gaganda yung ating tindahan. Pero dito sa ilalim yung lagayan ko ng mga plastic carton lang yun kasi nasa ilalim lang naman, hindi siya nakikita. Ayan. So mga sisi ko, thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Bye-bye!